Ano naman ang awrat niya pagdating sa atin? No. Oh, sa lalaking gusto niya. Ha? Oh, siyempre, hindi na maiwasan, di ba? Na ang babaeng nakanikab, gusto nating makita ang kanyang mukha. Tapos na ba yung ano natin dito? Okay. Kapag ang babae nakanikab yan, siyempre, masyado kang curious. Di ba? Kamukha kaya ng nanay niya yan? <laughs> Kasi yung nanay niya maganda eh. Kamukha kaya ng kapatid niya yan? Hindi lahat ng magkakapatid magkakamukha. At hindi lahat ng nanay kamukha niya ang kanyang o kahawig niya ang kanyang anak. So, dito, may batas dito. Actually, itong topic natin, minsan napapasukan natin ng kasal. <laughs> Kasi minsan, pampagising lang ba? Kapag ang babae gusto natin, mayroong, ang awrat ng babae sa atin is nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, ang pwede lang natin makita sa babae, ang pananaw ng karamihan sa ulama, itong mukha niya, palad ng kanyang kamay at ang kanyang talampakan. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama. Kaya nga naman, ang pananaw ng karamihan sa ulama, ang pagninikab ay sunnah. Ang pagninikab ay sunnah. Pero, ang ilan sa mga ulama, limo ng Hanabila at sinang-ayunan ng taga Saudi Arabia ng mga ulama, Lujnatu Daima, ang nikab ay obligado. Ibig sabihin, ang awrat ng babae, buong katawan niya maliban sa mata niya. Ibig sabihin, hindi natin pwede makita lahat. Bawal talaga, maliban lang sa mata. Ngayon, yun ay pananaw. Ibig sabihin, sa ilan sa mga ulama, ang babaeng naghijab, nagkakasala. Nakuha niyo yung, yung punto ko? Ang ilan sa mga ulama, sinasabi nila na ang babaeng hindi nagninikab ay nagkakasala. Pero ang pananaw ng karamihan sa ulama, nagkakasala o hindi? Hindi. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi nagkakasala ang babaeng naka-hijab. Maliban na lang, maliban na lang kung maganda. Kapag ang babae ay maganda at laging pinupuri sa Facebook, ang ganda mo, ang cute mo. Hmm. Tapos panay upload si sister na nakahijab nga. Pero maganda, totoo naman, literal, literally maganda. Yan ang obligadong magnikab. Ah, kita nyo? Obligado magnikab yan. Ha? Pag, wala namang ano, normal kasi siyempre hindi. <laughs> Pag hindi maganda, hindi naman masyadong mapapansin niya. Okay. Kapag hindi maganda, di, hindi siya naobligahan magnikab. Eh, kung magnikab siya, di mas mainam para hindi na makita yung kanyang kagandahan. <laughs> Mayroon ako naalala na kwento ba? May lalaki na hindi kagwapuhan, talagang pwede na rin sabihin na wala talaga, hindi gwapo. Mara, ba, kahit si, pag wala lang babae nagkakagusto sa kanya. Ayaw ng babae sa kanya kasi nga hindi maganda, hindi nga gwapo eh. Eh normal naman talaga kasi kaya nga binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pagpili ng asawa, isinama niya ang ano? Anong isinama ng propeta sa pagpili natin? Maganda.